Isang mapagpalang araw po sa atin lahat guys. Kumusta kayo? Samahan niyo akong muli. Mayroon lang po akong i-share sa inyo. Kasalukuyan po tayo nagbabiyahe ngayon. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Rosario, Batangas, kung saan ay papunta po tayo ngayon doon sa resort. Espedorm Adventure Farm Resort po ang pupuntahan natin. Dito po yan sa bayan ng Rosario, Batangas. Ayan guys, enjoy watching. Maraming maraming po salamat po sa mga nag-support, sa mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po. Enjoy watching.
Day 2, day 3, day 4.
At so ayan na nga guys, nakarating na tayo dito sa Espedorm Adventure Resorts Farm. Ayan guys, ayan ang swimming pool nila. Ang ganda, pwede po kayong magtampisaw dyan na walang saplot. Kung ikaw lang mag-isa, pwedeng pwede. Ayan guys, meron po silang mga nyog kung gusto mong umakyat, free.
Tumalon, sabay talon, akyat ka sa puno ng nyug, sabay talon. Ayan guys, enjoy enjoy guys sa watching. Pwede po kayo rito kung gusto nyo magpalamig. Murang-mura lang po ang entrance fee nila dito. So ayan guys, si Mama Mary. Enjoy enjoy lang po tayo kay YT guys. Maraming salamat po sa support. God bless us all. Thank you so much guys sa watching. Bye bye.